Alright, hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako, JanseMoto. <laughs> So itong video na to ay tungkol ulit sa gulong natin mga Lodi. Kasi napakarami nagtatanong ng ano no, kung nabawasan nga ba yung ano niya, yung speed niya o yung top speed, tapos lumakas daw ba sa ano no, sa gasolina. So yun, sasagutin natin yung mga tanong na yan dito sa video na to. Okay? So let's go mga Lodi. So yung gulong ko pala mga Lods ay 100 sa harap, 180 tapos 17. 100 by 80 by 17 hindi 180. <laughs> So sa likod naman mga Lodi ay meron akong 130 by 70 17. So ayun, nakasulat na dun, oh. Nakikita nyo ba? 130 70 17. Okay? So sa mga nagtatanong din, ito paulit-ulit ko nang sinasabi, kasya daw ba yung stock na mudguard? So ayan, kinabit ko. Ang laki pa nga ng ano, space niya. So 140 kaya pa yan. Not sure lang sa 150. Okay? So dito naman 100 yan ha. Ulitin ko, 100. So I think yung max dito is 110. Hindi ako nagkakamali. So correct nyo na lang ako sa mga nakatry na. Ayan. Ito kasi 100 lang para hindi naman gaano mabigat yung sa akin. Okay, so balik tayo sa question. So tara. Tama-tama may bibilin kasi ako. Eh, habang nagmamaneho, so doon na tayo magkwentuhan. <laughs> Dating gawin mga Lods, no? So unahin natin yung sagot ng iba, no? Mababawasan nga ba ng ay, unahin na muna natin yung ano, yung gas consumption niya. Okay mga Lodi, yung gas consumption kasi para sa akin, ay sa akin kasi naramdaman ko rin na lumakas siya sa gasolina mga Lods. And syempre kapag bumigat, nangangailangan siya ng power para mahatak yung motor, di ba? Oh. So dahil nangangailangan siya ng dagdag na power dahil bumigat nga yung motor natin, so lumakas yung ano natin, gas consumption natin, no? Tumaas. Dati kasi nakaka 50 plus pa ako. Ngayon I think 45 pababa, mga ganun. So depende sa ano natin, depende sa ano ko, sa riding habit ko mga Lods. Kasi minsan waswas din ako magpatakbo. So isa rin 'yon sa mga ano, sa mga i-consider nyo, no. Actually depende rin sa pagpapatakbo nyo, no. Kasi kung waswas kayo magpatakbo, eh talagang ano yan, talagang malakas sa gasolina yan. Pero kung takbong pogi lang, eh doon makakatipid kayo doon, ha? Okay? So nakuha nyo ba? So tara, let's go.
So ako kasi mga lodi, so ano ko eh, depende sa mood ko talaga eh. Pero ang talagang ano ko talaga, ang riding habit ko talaga is waswas talaga mga lodi. Yun yung talagang kadalasan na ginagawa ko. Pero kapag yung parang ano ko, tamad na tamad, so yun ginagawa ko talaga ano lang, chill ride lang, yung parang bahala kayo dyan mauna, basta ako <laughs> dito lang ako sa Gedli, <laughs> parang ganoon lang eh. Pag ganong tamad na tamad ako talagang ayun, ang laki ng natitipid ko sa gasolina. Pero kapag yung akala mo taing-taing na, waswas talaga. Yung waswas na waswas, ang bilis din kumain ng ano eh, gasolina eh. Pero balik tayo <laughs> sa tanong, no? Lumakas nga ba yung gasolina nung nagpalaki ng gulong? Opo, lumakas. No, nadagdagan. Wala tayong magagawa doon. Ganun talaga kasi bumigat eh. Lalo na kung may mga angkas kayo o loaded kayo lagi. So next naman, ito, ang daming nagtatanong talaga. Ito yung pinakamarami. Nabawasan daw ba yung speed? So ang sagot dyan mga lodi, yes, nabawasan talaga yung speed. Ang laki na nabawas mga lods. Kasi kung dati doon sa stock, nakakapag 120, mga ganyan. Ngayon halos ano na lang mga lodi, 110. So doon nga sa 110, hirap pa mga lods eh. Ngayon mga lods, kung habol nyo pa rin yung speed mga lodi, so I think hindi bagay sa inyo yung 130 tsaka 100. Siguro 110 sa likod, ganyan, dagdag kayo 10 o 120. Tapos sa harap 100. Not sure ah. Pero yun lang naman is kung ano no, kung wala na kayo sa, ay kung nasa ano pa rin kayo, kung nasa mundo pa rin kayo ng pabilisan. So kung nasa ano pa rin kayo mga lodi, nasa mundo pa rin kayo ng pabilisan. So wala na yan. Hindi bagay sa inyo yung ano pala, yung pagpapalaki ng gulong. Ang bagay sa inyo mga lods, kung gusto nyo bumilis yung motor nyo, so stay stuck or bahala kayo kung <laughs> paliliitin nyo pa, ano, yung mga Thailand setup ba yun? <laughs> Pero sa akin kasi mga lodi, ayun na nga, baka kasi tanungin nyo rin ako eh, nasa mundo pa ba ako ng pabilisan o sa pagwapuhan na? <laughs> Actually, doon na ako sa mundo ng pormahan tsaka sa pag-iingat eh. Wala na ako sa mundo ng pabilisan mga idol. Okay na sa akin yung at least kahit papaano, na-reach ko yung ano no, yung na-reach ko yung tawag dito, yung top speed ko na 120 mga idolo. So okay na ako doon. Mga ilang beses ko yung nagawa yun, 120 plus, actually nag 125 pa nga eh.
Kaya wala na ako sa mundo ngayon ng pabilisan. Tumatanda na rin yung motor natin. Hindi natin na-expect na ano siya mag ano, na tatakbo pa siya ng ganong kabilis. So depende na lang kung ay re-refresh natin lagi yung makina. Siyempre kayang-kaya yon. So ang importante sa akin ngayon mga lodi is yung ano, safe ako, no? Kasi kapag lumapad kasi yung gulong mo mga idolo, so mas safe kasi yon, no? Tsaka tawag dito, kapag nadadaan ka ng lubak, so kayang-kaya ng motor mo. Tapos kapag ano, kapag may mga, ang tawag dito, yung may mga palaging ano, kurbada, so yun, safe kasi yun eh. Kaysa dun sa napakanipis ng motor. So kung mahilig kayo bumangking, mas maganda yung malapad. Tsaka mas stable kasi, pagdating sa stability kasi mga lods, yung mas malapad yung gulong, so mas stable. <laughs> Ang ginawa ko na lang dito mga lodi, since wala naman na ako sa pabilisan, ang ginagawa ko na lang is kung ano yung habol ko talaga sa motor. Ako ang habol ko talaga is arangkada mga idol. So wala ang ano sa akin yung dulo. Actually hanggang first gear, second gear, third gear nga lang ako eh. Bira ako sa fourth gear. Ang gusto ko lang talaga arangkada mga idolo. So wala na akong pakialam sa top speed, top speed na ano ginagawa nila, no. So para sa akin mga lodi, satisfied naman ako dito sa gulong ko. Grabe, sobrang stable niya. Then, ayun na nga, kapag dumadaan ako ng mga lubak, parang hindi ko ramdam. Tsaka alam niyo yung mga ano, lods, yung kinayod na kalsada. Alam niyo yung gagawin pa lang, tapos kinakayod nila yung kalsada. Madulas kasi yun eh. Dati, nung stock pa yung gamit ko, nung manipis. So, lagi ako na, ano doon, parang nakikipaglaban ka sa ano mo, sa steering mo, sa manibela. Nakakapagod din talaga magmotor mga lods. Kaya minsan kapag babiyahe ng malayo, parang gusto ko na lang mag-commute eh. Hindi pa magbabas ako, ganyan. Kasi yung bus ngayon, ang bilis na eh. Di ba? So yung ibang nagpo four wheels nga sa atin, minsan nagbabas na lang sila eh. Kasi mas mabilis eh. <laughs> Yun nga lang, ang hirap kasi sa bus station natin ngayon. Talagang aakyat ka pa ng ano, footbridge eh. Syempre yung iba parang dun napapagod sa pag-akyat. Di ba? So yun lang mga lods, sana may nakuha kayong ano, no. Sana pala nasagot yung mga tanong nyo. Sorry, sorry. <laughs> Yun pala, nakalimutan ko sabihin, yung brand pala ng aking ano, tires na pinalit ko is Eurogrip. So medyo pricey siya, pero yung ano ko sa kanya, feedback ko sa kanya guys, sobrang kapit mga lods. Actually napadaan ako ng ano, mabuhangin ba yon? Kaya tapos yung madulas na daan, parang baliwala lang eh, hindi naramdaman eh. <laughs> <laughs> Ayun lang mga lods, sana nasagot ko yung mga tanong nyo, no? So ulitin ko lang, no? Kapag kayo magpapalapad ng gulong, ayun, mababawasan yung speed niya. Ayan. Baka hindi nyo na ma-reach yung tina-top speed nyo dati. Tapos, ay, patayin ko muna pala yung makina. <laughs> Sayang gasolina. Tapos, ayun na nga, speaking of gasolina, ayun, medyo lalakas ng konti yung kain niya sa gasolina mga lods. Okay? And, ayun na nga, kung magpapalaki kayo ng gulong, dapat wala na kayo sa mundo ng pabilisan kasi baka magsisi kayo. Kasi kung gusto nyo lagi yung nakaka-top speed kayo, nakakakuha kayo ng 120, sabi natin 115 pataas, eh medyo hirap na makuha yon, no? Dedepende na lang kayo dun sa setup nyo sa motor. Ano yung ibig sabihin? Yung mga sprocket, yan. Tapos yung ano nyo, yung pagpapagaan nyo sa motor, mga ganyan, yan. Okay, so sa mga nagtatanong, <laughs> ano ba yung nakukuha kong top speed ngayon dito sa aking bagong setup? I think naka 115 ako nung nakaraan eh, no? Solo ko nun mga lods ha. Tapos wala masyadong dalang gamit. And ano yung style ko nun eh, parang payuko ng konti, no? Actually dun sa setup ko na 1540, parang ano, mahina yung fifth gear, pero ewan ko, parang nasanay na ako eh. <laughs> Okay lang para sa akin. So yun lang mga lods. So maraming salamat sa panonood. And mag-ingat kayo palagi mga lodi. Ride safe always. So dahan-dahan lang. So takbong pogi lang tayo palagi. Bye bye and peace out.